Okay mga boss, magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. Kung anong oras man nyo pinapanood yung video na to. May gagawin tayo, 602 pa rin. Bali pinagawa na to sa akin mga magto 2 years na ata. Ngayon, napasyal ulit si kuya kasi nagka-problema ulit yung amplifier niya. Kung ginawa natin dito nakaraan, palit potentiometer ata yan. Tapos nag-add tayo ng Bluetooth. Then, ang problema naman ngayon, nasunog. Yan. Sunog yung pyesa, ayun. Ito pa. Nasunog. Anong gagawin kapag nasunog na pyesa tulad ng resistor? Anong gagawin? O, tuturo natin step by step. So, step number 1 ay, syempre kalasin muna natin yung board. <laughs> Yun muna. Step number 1, kakalasin yung board. Okay? Kalasin ko muna at cut na natin. Okay. Step number 1, nakalas na yung main board. Pwede na tayong makapag-troubleshoot ng mas maaliwalas at mas maayos. Mas maganda kung susundin nyo yung payo ko, kalasin na lang yung main board para makapag-troubleshoot ng mas maayos. Pero kung idol nyo yung iba na hindi na kinakalas at wala namang problema doon. So kanya-kanya diskarte lang yan. Ngayon, kung ako yung susundin nyo, ganito ang ginagawa ko. So step number 2 na tayo. Step number 2, tanggalin nyo na lahat ng mga sunog na pyesa. Yan, mga sunog na yan. Tanggalin nyo na yan. Then, step number 3 ay kakalasin nyo yung mga power transistor para i-check. Yan, sunod naman yan, step number 4, check yung fuse at saka yung mga puting resistor na emitter resistor, yung 0.25 ohm. So, okay. I-execute muna natin, tatanggalin natin yung mga yan, yung mga kinalawang, sunog pala, <laughs> ano ba? Pasensya na, baka ma-mislead kayo. Kasi napansin ko dito, may mga kinalawang. So, isabay nyo na yan sa step number 2. Sunog plus kinalawang. So, na-revision na yung step number 2 natin. Okay? So, yung step number 2 at saka 3, pwede nyo namang sabay-sabay na gagawin kasi kakalas lang naman. Yun, panghinang at saka ano lang naman gagamitin. Okay? Kalasin ko na muna lahat. Okay. Tapos na yung step 2 at saka step 3. <laughs> So, kinalas na natin yung power transistor. Yan. Yung mga sunog pala, andito na rin. Tsaka yung kinalawang, tinanggal na natin dyan. So, na gagawin natin ay i-check natin to.
Kung ilan yung sira. Kasi pag nasunog yung resistor na nakakonect dito, sigurado may shorted na transistor o kaya open o kaya leak. So para ano, meron tayo ditong analog tester. Yan kasi yung lagi kong ginagamit at ito yung pinaka comfort zone ko. Isa-isahin natin. So kuha tayo ng isa, usog tayo dito. Isa-isahin natin. So kadalasan ito yung base dito banda, pag ano. Wala palo. Kaya ilagay naman natin tong black sa base. So tandaan nyo mga boss, para sigurado i-google nyo na lang yung datasheet ng mga transistor kasi iba-iba yung position niyan. Itong mga power transistor like C5198, A1941, kadalasan yan ito yung base, collector, at saka emitter. Ano ba yung base, emitter, collector sa mga gusto mag-DIY? So kaya ako sinasabi sa inyo na bago kayo mag-repair ng amplifier o magkalikot o pumasok sa repair, una nyong pag-aralan yung basics ng electronics. So ano ba yung mga basics? Meron din mga nagtuturo dito sa YouTube, meron din sa Google, sa Facebook. So sa basics ng electronics, tinuturo yung paano mag-identify ng pyesa, anong pangalan ng pyesa, yan nga malabo. Anong pangalan ng pyesa nito, anong purpose. So andun yan, mag-research din po kayo. Wag puro nood, kumbaga kailangan may kusa din talaga, kailangan may initiative kayo. Yun. Kasi kung wala kayong inisyatibo na kumilos para matuto, wala rin. Kung aasa lang kayo lahat sa tanong, hindi po ako nag-i-spoon feed. Actually, parang spoon feed na nga itong ginagawa ko, pero hindi naman to the extent na isusubo na lang sa inyo tapos ako pangunguya para sa inyo, parang ganon. So, magsaliksik din kayo mga boss, para sa inyo din yan, hindi naman para sa akin yan. Sa mga gustong mag-DIY o gustong maging technician. So, unahin nyo muna, kung gusto nyo talagang matuto, magsimula kayo sa dapat simula. Basics ng electronics, andun yung alamin nyo kung ano yung mga tawag sa mga pyesa, ano yung mga symbol, ano yung mga code, paano i-decode yung isang pyesa kasi halimbawa sa resistor, color coding. Sa ano naman, sa transistor naman, meron siyang tinatawag na base, emitter, collector. So, mahabang explanation. Ngayon, andito na tayo sa repair at wala naman akong time para magturo pa ng basics. Kasi ano tayo, regular lang naman tayo na repair technician. Yun lang yung ginagawa natin. Yun lang yung ano, kung hanggang saan lang yung range ko, yun lang yung tinuturo ko. So check tayo. So ulitin natin, base, emitter, collector. So lagay na natin yung black sa base. Ibaba natin ng konti yung camera. Ayan. So base, Punta yung pula sa collector. Ayan, kita nyo pumalo. Papunta sa emitter, pumalo. Okay, so dapat pag binaliktad mo yan, walang palo. So sinyalis yan na good yung transistor. Dito, dito. So good ito. Yung isa naman, so yung base niya ito, pumalo. So hindi lahat ng pumapalo ay okay. Tingnan natin yung palo. Baka mamaya sobra-sobra na or almost shorted na katulad niya, no. Pumalo. Ngayon, baliktarin natin. Pumalo pa rin. <laughs> Pumalo pa rin. O, ibig sabihin yan mga boss, shorted yung ganito. Baliktaran ng tester, pumapalo, shorted, sira yan. Okay, yung isa naman. Okay, pumalo. Pumalo. Baliktarin natin. Pumalo. Pumalo. <laughs> So, pag ano, baliktaran pumapalo sa tester, shorted na yan mga boss. Okay, last. Pumalo. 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 So, ibig sabihin, ang sira niya sa power transistor ay tatlo. Pero ako kadalasan kasi pag ganyang tatlo ang sira, pinapalitan ko na lahat para sigurado. Baka may mga konting leak pa to, mandamay pa, palit na tayo lahat ng power transistor. Ngayon, step 4 na tayo. So, tapos na tayo sa pagkalas, pag-check ng ano. Sa step 4 naman, ang gagawin natin dyan ay pag-aaralan natin yung ano, mga parts na nasunog. Titingnan natin kung ano yung mga nakalink sa kanila na pyesa at i-check natin yung mga pyesang yon. Okay? So, katulad dito. Tinanggal natin yung nasunog dito na resistor. Kung mapapansin nyo, papunta yan dito sa C5198. So, nakita na nga natin sira. Ganon din to. Ayan. Yung dyan. So, papunta din yan dito sa transistor. Ayan. Tama ba yan dito? Ayan. Dito. So, ibig sabihin, dito yan sa power transistor, yung mga base resistor. Ngayon, check pala muna natin yung mga emitter resistor. Ayan. Check natin to kung may sira dito. So, pag ganyan pumalo siya, almost shorted, okay pa yan. Pag hindi pumalo, katulad nito, open. Open po yan. So, dalawa ang sira. Ito, okay pa. Okay pa. So, dalawa ang sira. Yan. So, tingnan nyo na maigi. Yan. Yan. So, pag ganitong hindi pumalo sa tester, open. Ito, na may reading, may resistance, okay. So, dito naman iba. Sa transistor, pag pumalo baliktaran, ano, tandaan nyo, walang polarity po yung mga resistor.
Okay. So balik tayo doon sa step 4. Susundan natin yung bawat linya ng mga nasunog na pyesa. So dito nasunog. Tapos ito. Ito namang isa. 100 ohms. Yan. Saan ba yan papunta? So from dito, output na niya yan. Yung connection niya output. So marami na diyang connection. Ang pinaka-active na nakakonect sa kanila ay ito. Transistor. So i-check din natin yan. Yung transistor na yan. Then, nakalimutan natin yung dalawang base resistor na naiwan kung ayos pa. Check natin. So gumagana pa. Ayan no, sa tester. Yan. Kabila. Okay, tester natin. Mukhang hindi na naka-zero. Check natin yung ano, yan. Zero muna natin. Kasi mukhang nagbago na yung resistance niya. So medyo mataas na nga. Palitan na lang natin yan. Kung sakali. I-compare natin sa brand new. So try natin dito sa kabilang ayos. So dahil lang sa tolerance niya, pwede pa yan. Kasi 10 ohms pala. Tapos 5% tolerance niya, pwede pa yan mga boss. Ngayon, yung isa pang nasunog. May nakita tayong nasunog dito. Yan. Nasunog siya dito. Para saan yan? Tingnan natin dito. Nahulog yung tester ko. So ito yon. Ito yung nasunog na resistor. So galing dito, tapos papunta siya dito sa resistor pa. Tapos ito saan to papunta? Susundan natin yan. Aha, maduduling talaga kayo yun. So papunta dito. Ano ba to? Ito po ay bias spreader transistor. So kakalasin din natin yan para ma-check din. Itong dalawang to, kakalasin din natin yan para ma-check. Tapos ito pa. Itong sa 940, ito yung nakakonect dito sa nasunog. Ayan o. I-check natin yan. Isabay na rin natin tong isa. So ituturo natin dito kung ano yung mga pyesa ang kakalasin natin at i-check. Yan. Step, ano na to? Step 5 na. Ayan. Kalasin natin tong 2073. Ito. Tapos yung dalawa doon. Yan, yung dalawang yan. Tapos ito. So balikan ko na lang kayo kasi ano ko muna yung panghina. Ito na mga boss, yung kinalas natin na panibago. So siguraduhin natin na tama yung nakalas natin, yung sira. So sira na nga. Ayan, so ilagay natin dito yung tester para madali makita. Ngayon, ito yung transistor na sa bias spreader na sinundan natin. Check natin dito.
Balik tayo natin. Up, baka dumidikit. Ihiwalay natin. So, sira na nga mga boss, baliktaran pumapalo. Ngayon, try natin itong mga maliliit na iba. Okay. Gitna nito ay base. Okay. Okay, okay naman. So, good siya. Balik natin yan. Okay. So, ayos din. Ito sira na, dito na yan. So, yung mga driver transistor naman niya. Okay. Okay, balik rin natin. Hoy. Hoy. Sira mga boss, oh. Op. Op. Baliktaran, pumapalo na. Kaya mahalaga na kung saan banda yung may sunog, kung saan banda may nasunog na pyesa, sigurado yung mga nakakunik sa kanya o nasa palibot niya ay pwedeng nadamay. Katulad nito, dito yan sa ano yung sinasabi natin, dito yung banda, oh. Dito banda. So nasunog siya, yung pinaka-resistor na 100 ohms, eh kasama to, o kumbaga nakakonekta doon sa 100 ohms. Shorted siya. Baliktaran. So ganyan nangyari. Minsan kasi pag mga baguhan, pag may nasunog na pyesa, yung nakita lang na nasunog yung papalitan, tapos testing uli. Sunog uli. Pag nasunog uli, ipopost na lang doon sa mga group, magtatanong. Pero kung meron kayong basic knowledge sa electronics at may background na rin kayo ng konti, alam nyo na yung procedure na pagta-troubleshoot, eh hindi kayo masusunugan ng paulit-ulit. Kasi may tamang proseso po yan. Okay. Check natin yung isa. Okay. Okay. Balik na rin natin. Oh, ito walang shorted, oh. Up, dumikit yung tester natin, baka mamaya, no. So, good itong 2073 ata to eh. Teka lang. Ayaw niya. Ayan. 2073, good ito. So, tatlong transistor good.
Yung iba sira, ibalik na lang natin. So yung sinasabi ko, may proper procedure sa pagto-troubleshooting. Kung basta ka lang palit ng palit ng pyesa, wala kang basis o wala kang pinagbabasihan, mahirap yan. Lalo na pag sunog, okay lang yung kalawang. Kasi pag palit ng palit ka ng mga kinalawang na pyesa, okay lang yon kasi yun talaga na damage dahil sa kalawang. Pero pag may nasunog, wag mo muna papalitan ng bago. Kailangan i-check mo muna yung palibot niya. Kasi baka may nadamay o baka yun talaga yung pinakadahilan kung bakit nasunog yung resistor na yun. O kaya yung pyesa man na yun, kung ano yun. Merong dahilan kung bakit nasusunog yan. So kailangan matuntun muna yon yung pinakapunot dulo ng problema para maayos ng maayos yung pinapagawa o yung amplifier. Yun lang yung maipapayo natin mga boss. So ano gagawin natin dito? So maghahagilap na ako ng mga pyesa, papalitan na natin yan. Itong iba naman ibabalik. Tapos after nyan, hindi muna tayo maglalagay ng power transistor. So ang ilalagay lang muna natin ay yung drive, bias splitter transistor, yung driver papalitan natin ng bago, at saka yung bus voltage amplification stage transistor, papalitan natin yung resistor yan, tsaka yung ilang resistor pa dito. Yun muna ang gagawin natin. Then sukat tayo ng bias muna dito. Pagod na, saka lang tayo maglalagay ng power transistor. Yan yung proper procedure. So sa iba naman na diretso kabit na kasi kabisado na nila at kumpiyansa na sila sa gawa nila. Ito natin maglagay ng mga bagong pyesa. Yan. Tapos dito rin. Ngayon, punta naman tayo dito sa may sunog. May sunog siya, di ba? Yan. Paano ba natin malalaman yung number niyan? Kasi sunog na. So yung nakalagay na katulad nito na may number sa ilalim, mababasa natin kung anong value. Dito, sunog na. Kadalasan, ang gagawin dyan ay diskarte, kukopyahin mo lang nitong sa kabila. So kung iba yung position niya, mas mahirap. Pero dahil kabisado na natin, yung value niyan ay kaparehas lang nito, 1.2K. So titingnan nyo dito, 2.7K, 2.7K. Magkasama sila sa gitna, ayan o, salubong sila. So babasihin mo lang sa kung anong pyesa din yung kadugtong niya, katulad niya, no. Itong isang channel kasi ito, isang channel yan. Ito isang channel din. So ang nakalagay dyan, 1.2K. Yan ay para sa bias resistor. Papunta yan dito sa mga transistor niyan. Ito dito, tapos ito naman papunta doon. So yun lang yung basihan natin dyan mga boss. After natin maglagay ng panibagong pyesa, anong gagawin natin dito? So mga boss, ang gagawin ay magbo-voltage checking na. Yung biasing muna, tapos yung DC offset. Kahit yung supply lang muna dito yung ikakabit natin para malaman natin. At tandaan mga boss, Dapat laging nakadaan sa test valve yung ano natin. Kailangan kasi meron kayong test valve para iwas disgrasya. Kung sakaling may mali pa dyan sa ginawa nyo o may problema pa, hindi kayo masasabugan o masusunugan ng pyesa kasi iilaw lang ng malakas yung test valve. Ibig sabihin, may problema pa sa gawa. Pero kung umilaw yan, umilaw, tapos dahan-dahan mawala yung ilaw, ibig sabihin goods na yung ginawa nyo. So testing muna natin. Teka lang, set up ko. Naman mga boss, sa pagsusukat ng ano, gumamit tayo ng digital. Bakit digital? Kasi para madali nyo makita. Pwede namang analog, pero maganda kasi sa pagsusukat ng voltahe, digital. Para makita nyo talaga, number na yung lalabas. So power on na natin. Ngayon, test bulb yung ano natin, gamit natin ilaw. Ayun. Then, sukatin na natin dito yung biasing. 0.3, 0.3. Oh, may mali pa dito. Oy, mali pala yung pin ko. <laughs> So, yung sinusukat natin yung base at saka emitter. Ayan o. So, ayos lahat, 0.3. DC offset. O, bakit hindi na-switch yung relay? Kasi hindi pa nakakabit yung ibang lagayan. Sukatin natin yung supply kung normal. 39, 39. DC offset. Okay, 0, 0. So, pag ganon, na yung biasing niya ay okay na, 0.3 lahat, pwede na tayo maglagay ng power transistor. Tapos, ibalik na natin, diretso na tayo testing. Okay? Maulan ngayon mga boss at mukhang umulan. Tingnan nyo. Umulan na naman. Okay, teka lang, mag-prepare ako ng mga transistor. Mga boss, naibalik na natin. Ayun na yung bagong transistor na kinabit natin. Daan muna natin sa test valve. Then, power on natin. Sana walang sumabog. Ayun, umilaw. Okay. Tingnan natin yung relay kung magsiswitch. Tagal ah. Ayun. Nag-switch na ngayon. Lalagyan natin ng audio. Mamaya na yung Bluetooth kasi wala akong pan-testing na iba. Yung cellphone na ginagamit ko, yun din yung pinantitesting ko ng Bluetooth. So dito muna tayo sa CD-BCD. Yan. Sa pinaka-input muna tayo mag-check. Tapos kabit tayo ng speaker. So yung speaker natin yung maliit para iwas disgrasya. Sana tumunog na. Uy, may problema.
Try natin sa kabila. Okay? So, tumunog na siya sa maliit na speaker ngayon. Pwede na tayo mag-try ng malaking speaker ngayon. Bakit meron akong dalawang set ng speaker? Kasi, mahirap na, baka madisgrasya yung speaker natin. Idirekta natin. Nag-iingat lang tayo, hindi ata abot mga boss ah. Okay. Ganun lang. Yung mic, subukan natin yung mic. Hello, sound check. Okay. So ayos na. Yun lang ang problema. So madali lang talaga mag-troubleshoot ng amplifier kapag kabisado na. Okay lang yan mga boss kung sakaling meron sa inyo nahihirapan sa simula. Ganun talaga, kahit ako hanggang ngayon nahihirapan pa din. <laughs> Hindi naman lahat ng klase ng amplifier kabisado ko. Pero kahit papaano yung mga ganitong 502 medyo sa palaging kong nakaka-encounter, medyo nakabisado ko na. Pero take note, hindi lahat ng amplifier kabisado ko. Meron din mga amplifier talaga na hanggang ngayon hindi ko alam. So dito, sinishare lang natin yung alam ko para bandang huli marami na tayo na may alam. <laughs> Ganun lang, okay. So hindi naman natin madadala yung kaalaman, yung knowledge na nakuha din natin at tinuro sa atin ng mga nauna. Ipapasa din natin sa iba. Pero sana naman yung mga nag-aaral ngayon, magsumikap din kayo, magkaroon kayo ng initiative. Huwag po kayo puro asa sa iba, magkaroon din kayo ng sariling diskarte. Yun ang mapapayo kasi hindi lahat ng oras available yung mga mapagtatanungan nyo o hindi lahat ng oras mayroon diyang naka-alalay sa inyo. So darating yung araw talaga na kayo-kayo na lang o kayo na lang talaga, wala na kayong mapagtanungan, sarili na lang talaga, ganun. So sana sanayin natin yung sarili natin na maging huwag tayo masyadong dependent sa iba, parang ganon. Magka-independent tayo, so magkusa tayo mag-aral. Ganun lang kasimple. Hanggang dito lang siguro yung video natin mga boss, at sa mga customer naman gusto magpagawa, PM nyo lang po ako.